Tingin tayo kung may hinog na atis. Andun. Law pa. Ayun. Ito nga. Ay, hinog na siya. Maano na. Malambot. Ay, hinog na nga siya. Oh, ha? Uy. Wow. Atis. Hinog na. Hinog na siya, guys. Kunin natin yung kinuha natin na atis. Ito, binuksan ko na siya. Yan. <laughs> Trinay ko na. Ito. Mm, tamis. Tamis siya. Mm. Tamis siya. Mas masarap yung ano, over na, overripe. Kasi sobrang tamis nun. Ito hindi pa siya masyadong ano, sakto lang na nahinog. Sarap. Tamis. Parang ano, mabulak. <laughs> Ano ba yung tawag doon sa Tagalog? Kasi pag over siya, overripe na siya, madulas. Ito hindi. Hindi siya madulas. Hmm. Fresh. Bagong pitas. Kain agad. Mahal kaya to sa palengke. Bihira ka lang makakita ng atis sa palengke.
Mm. Ano kaya ang benefits ng atis sa katawan pag kinain? Sabi nila, yung dahon daw ng atis, gamot daw yun. Ginagamot nila sa mga, gaya ng mga, sabi, mga nakulam, ganun. Parang pangontra daw. Comment nyo nga, mga guys, kung anong benefits ng ano, atis pag kinain. Kung anong magamot niya. Gamot nga yung dahon eh, yung bunga pa kaya ano. Nung unang uwi ko, ay yung nakaraang uwi ko na ano, nakaraang taon, uwi ko dito sa amin. Maliit pa lang yun, ilang piraso pa lang yung bunga niya. Ngayon, ang dami niyang bunga. Hmm, busog na ako. Kunti pa. Dami niyang buto. Mabuto pala tong ano, atis. Busog na ako. Nakakabusog pala to. Malaki kasi. Magpapaunahan lang kaming kuha ng hinog. Nung karaan, yung kapatid ko nakakuha tatlo. Nung, nung nakaraan yung anak ko, nakakuha ng lima. <laughs> Dalawang araw sinunod-sunod niya.
Kaya nung, ano, hindi na nagpahuli yung kapatid ko. Siya din, araw-araw niya din tinitingnan kung may hinog. May nakuha siya nung nakaraan tatlo. Ako, ito lang, nakuha ko, isa. Wala sila eh. Kaya, may nakuha ko. Bilangin ko nga ang ilang buto. Daming buto niya, oh. Daming buto ng atis pala. Ito guys. Hmm. Daming buto. Bilangin ko nga. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, forty, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty. fifty na buto. Bah, grabe ang dami. Sa ganong kalaking atis, fifty yung buto niya. Busog ako guys. Nabusog ako sa isang atis. Ito siya. Yung buto. fifty na piraso. Aba, pag may pagtataniman ka, marami na tong ano, buto na to. Maraming puno na ng atis to. Thank you so for watching.